Ito guys, sarap sabaw to.
Pa, natanggal.
Isdang bato to, kuha to sa pana, yun oh. Pana yun.
Manamis-namis yan.
Oo.
Isdang bato.
Dapat teram ba? Jasper, papalit nga dalawang 5.
360 ang kilo.
Papalit.
Ito yung isdang parot. Yan oh.
Ilang piraso ba? Dagdag mo muna dalawang Ah.
Tabang naman yan.
Alin?
Ano kayang luto ang maganda dyan, te? Pwede paksiw kaya yan?
Alin?
Oh, paksiw ang kuwan dyan.
Oo, paksiw at saka ihaw.
Ay, ito no, sa parot.
Ang the best dyan.
Ayun, oh. Parot, kabit ng parot. Ito naman ay mga salay-salay.
Yan na lang sa kabila. Dalawang 5 lang ah.
Pa, natanggal.
Ito ang mga dabis sa mga pangsabaw guys. Ito nabili ko.
Wala lang. Ate, tatlo.
360 ang kilo.
Ilang piraso dito, be?
Ito lang to sa mga palengke namin. Wait lang. Ito may mga ano. Ito maganda to, bakuko to. Bakuko. Sigang din pwede to, no? Sabaw to. Maganda isda kayo dito. Ayun, oh. Ito naman ang batalay. Batalay yan. Sarap din sa sabaw ito. Magandang isda namin ngayon sa palengke.
Yeah. 230, be.
Ayun. Dito tayo magkano kilo?
180.
180 itong bakuko natin.
Ay, anong ano yan? Ilang hiwa? Tatlo?
Ganda. Oh, ganda ng isda ngayon dito.
Dalawa lang.
Gano'ng kilo dito? Ito sarap to.
320.
Dito. Sa parot daw.
200.
200. Ito sarap sabaw. Panalong panalo sabaw yan.
Tatlong hiwa yung tilapia.
Ganda oh. Ito guys, kuha to sa pana oh.
Oo. Yung mga yan, panay.
Pana, pati ito pana din oh.
Oo, panay.
Yung mga pana yan guys. Dito may tilapia tayo rito. Yan. Tilapia Batangas yan. Itim na itim, ang ganda. Sariwang sariwang isda ngayon dito. Okay.
Sarap yan sa bawan.
Sabaw to. Ito nabili namin oh.
Yan.
Sabaw, panalo panalo ito guys oh. Fresh na fresh. Ito yung ano namin, palengke namin dito. Mamili ngayon, araw ng Huwebes. Panalo talaga. Hanggang doon. Ayun. Ayun guys, ito yung nabili ko sa palengke namin Paradahan, no. Grabe, napakasariwa guys, isdang bato. At sasabawan natin to. Ganda niya, no. Bali, nabayaran ko ito 280. Nagpatawad pa ng 9 pesos. Yan, sasabawan natin to.
Kumukulo na, ilagay na natin. Ito guys, lagay natin, lunod natin.
Ay, sininok pala ako.
Yan.
Naiyak nga na eh.
Overload. Parang napadami yata ang sabaw guys.
Ano? Ano sabi ko?
Overload.
Hala.
Sarap niya, no? Tapos may ano na yan, may sibuyas. Meron na rin luya, no? Kamatis tsaka tanglad. Yan guys. So pakukuluin natin yan. At ilalagay natin itong malunggay, no? Panghuli natin malunggay. Guys, napakasarap nito.
Ito pa, Ming, oh.
Solid na solid ito guys. Mapaparami naman tayong rice ngayon. Sariwang sariwa guys yung isda namin sa aming palengke. Ayan, pakukuluin ko lang to.
Ang dami pa nito, Ming.
Tapos titimplahan at ilunod yung malunggay.
Sayang din to.
Ayan guys, kumulo na.
Teka muna.
Overload na sabaw. Sarap nito. Isdang bato ito. Parang maganda yung madudurog yung kamatis. Tsaka yung may luya siya, no? Kababad siya. Ayan, oh. Mga 10 minutes pa, lalagay natin yung malunggay rito. Para lalo sumarap. Ito guys, may timpla na. Hindi ko na pinakita. <laughs> Ayan na. Ulitin ko guys, ha. Nabili ko lang ito sa aming palengke. Sariwa-sariwa, no? Isdang bato. 360 ang kilo dito guys. 360 ang kilo. Ayan ang mapaw na yung kamatis niyo.
Escogido.
Escogido ko ito mawagay ito. So sariwa, meron silang parot doon. Batalay, no? Sarap din sabaw yun.
Sa atin katambak.
Sa amin, sa Bisaya, katambak ang tawag nito. Sa Manila, escogido. Ayan, oh. Kita yung sabaw. Pumapasok na yung ano niya. Taba-taba.
Katambak din siguro naman yan, di.
Ayan guys.
Okay. Oh, ito na guys. At nailagay na natin yung malunggay, no? At ano lang to? Saglitan to, mga 2 minutes, 3 minutes. Pwede na to. Yan. Sarap. 2 minutes, 3 minutes guys, pwede na to. Pindutin mo.
Hindi
Wala nga, nag-play pa rin, oh. Naka-play pa rin. Matakbo ka eh. Pindutin mo.
Kunin mo yung kamay mo para mapindot.
Okay.